Bingi ka ba? Ang sabi ko, hindi ka pwedeng pumasok. Singhal ni Guard Mateo. Nakaharang ang palad na parang bakal sa pintuan ng glasyong tore ng North Meridian Corporate Center. Kumiskis sa hangin ang pulang bandila ng inis habang umuusok sa init ng Desyembre ang semento. Yan ba? Delivery rider lang gagapang dito sa lobby? Career naman na pag-etsapuwera sa schedule ng mga executive namin. Sir, sandali lang po. 15 minutes na po sa bag yung pagkain. Pakiusap ng rider na si Miko Arnaldo, nakahawak pa rin sa mainit-init na thermal bag na berde. Halos pumiglas ang laso ng zipper. Nakalawit sa balikat niya ang lumang helmet, kumikislot ang pawis mula sa noo papunta sa kwelyo. Mabilis lang po, aakyat ko lang sa 32nd floor kay Miss Lopez. Tama na, putol ni Mateo, dumagundong ang boses sa salamin. Policy ng building, no riders inside. Labas ka lang, iwan mo dyan sa desk, bahala na receptionist.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Napahigpit ang hawak ni Miko sa resibo, tila sa bunot ng panahon ang punit na papel. Sa likod nila, nakapamaywang ang tatlong tao na nakapormal, si Derek at Anton na nakasuot ng blazer at si Nadine na naka-beige na coat. Nagkikindatan, nakapangalumbaba sa halakhak, parang nanonood ng sitcom. Grabe naman si Manong Guard, namumurok sa sipag. Kung ako siguro, ipahuli ko na agad. Tumawa si Anton. Baka fake order lang yan, scam. Napangiwi si Nadine. Ay, baka balak lang manhingi ng tip. Pero sa mata ni Miko, unti-unting sumisilab ang inis na pinipigilan ng pangakong hindi magiging bastos kahit kailan. Pangakong inukit niya 4 na buwan nang sumampa sa motorsiklong minana sa yumao niyang ama, ang mismong motor na pangarap baliin ng tagtuyot, ngunit sa bawat silinyador, nagbubusesa sa libo-libong gutom na tiyan ng syudad. Lumipas ang 2 minuto, sumiklab sa kawalan ng ringtone na nag-o-order. Good afternoon po, ma'am, nandito na po ako. Natigil si Miko nang biglang sagutin ng boses na may otoridad ngunit balot ng lamig. Please bring it up yourself. I specified, my assistant is out. Tell the security I approved. Nang ilalabas niya ang cellphone para patunog ang speaker, biglang sinampal ni Guard Mateo ang hangin sa pagitan nila. Hoy! Nawawala yata sa uso ang salitang ilaw. Sabi bawal nga, di ba?
"Sir, kinausap na po ako ng customer. Pakilagay na lang po ninyo sa log na ayoko ng puno, rider." Hakbang si Mateo paatras, akmang kukunin ang batuta. Napatigil si Miko, kumislot ang nanlilimahid na takot sa dibdib. "Hindi na naman ako bangko, sir. Rider lang po. Ito pong resibo." Inilahad ang kapiraso. Ngunit bago pa makuha ng guard, lumipad sa pagitan nila ang simoy ng himig. Napansin ni Nadine ang pangalang nakasulat. Lumitaw ang malalaking letra, CEO J. Lopez Agueda. Nagkatitigan ang tatlong exec. Sumingit si Nadine, lumapit ng kumpiyanse. "Mateo, ibigay mo na't baka masita ka pa ng admin. CEO mismo yan." Ngunit nag-angat ang kilay ng guard. "Eh ano, rider pa rin." Lumapit si Derek, halatang iniipon ng tapang parang laro ang baril. "Tol, basahin mo yung surname, Lopez Agueda. Ibig sabihin si Miss Juliana, yung owner ng building. Kapag gutom yan, tanggal tayo lahat." Napalunok si Mateo, pero ayaw ipakita. "System policy, hindi ko sinabing exempted kahit CEO." Sa dulo ng driveway, bumaba ang lalaking may headset, si Sean, building admin. Nakita niya ang pagtatalo, lumapit. "Ano na namang eksena, Mateo?" "Sir," suhestyon ng guard, "nagpipilit, gustong pumasok." Kinuha ng admin ang resibo, kumislap ang mata. "CEO? Juliana Lopez Agueda?" Inikot niya ang tingin. "Mateo, release na yan. Fault mo to pag nag-complain." Hindi makakibo ang guard, ngunit bago makarating kay Miko ang desisyon, sumiklab sa bulsa ni Nadine ang tunog ng intercom. Security line mula sa 32nd floor. Sinagot, umangat ang kilay niya. "Yes, ma'am." Sa kabilang linya, malamig ngunit may latang pagkataranta. "Nasaan na ang pagkain? The meeting starting in 10. Put them on speaker." Tinuro ni Nadine si Miko. "Ma'am, nasa baba ang rider. Pinipigilan ng guard. Ininsist namin, pero natigil, pumayang lang ang boses ng CEO sa speaker mode. Naririnig ng lahat. "Mateo, this is Juliana Lopez Agueda. Let him in, now!" Naputla ang guard. Biglang nag-snap sa saludo. "Ma'am, akala ko po." I said now. Hindi na makagawang magsalita si Mateo, mabilis na nagbukas ng side gate, sumipol sa window ng x-ray. Sa loob ng 20 seconds, na-scan ang bag, mas mabilis pa sa normal at inihatid si Miko papasok. Ngunit bago maitulak ng guard ang salamin, lumingon si Miko. Nakikita niya sa refleksyon ng tatlong executive na parang nabuhusan ng hamog ng hiya at ang guard na tumutulo ang pawisan at namumulang hinlalaki.
Sumampa sila sa elevator. Habang tumataas, nararamdaman ni Miko na kumikibot ang bigat ng thermal bag. Hindi pagkain lang ang laman, kundi kudlit ng halimuyak ng respeto na ngayo'y sinusubok sumingaw sa bakas ng panghihiya. Sa 32nd floor lobby, nakaabang si Miss Juliana. Higit sa lahat, naka-white blazer, may hawak puting iPad, ngunit bakas sa noo ang nagbabagang gutom at pagod. Lutang ang Hermes bag, ngunit tila hindi niya alintana. Pagbukas ng pinto, sinalubong siya ni Juliana, halatang kumikilo ang sikmura. "You must be Mr. Arnaldo?" Tumango si Miko. Ginitian siya ng CEO. Kinuha ang pagkain, huminga ng malalim. "Thank you for enduring." Ginitian din niya si Miko at saka lumingon sa admin na kaba-kaba. "Sean, orient your guards and get the names of all who made him wait. Report to HR." Tumango ang manager, nanginginig. Miko naman, hindi makapaniwala. "Ma'am, mauna na po ako." "Yes, but wait!" May inabot na sobre, nakasulat, "Performance Bonus." Nang binuksan niya sa elevator, dalawang purple na libo at calling card na may cell number ng CEO. "Contact me if you need help adjusting building policies for riders." Pagbalik sa lobby, parang sinabuyan ng ilog ng katahimikan ang tatlong executives at si Mateo. Nagtama ang mata nila sa Miko. Sa halip na irapan, napangiti siya. "Salamat po." Si Guard Mateo, hindi makatingin, bakas sa pisngi ang latay ng hiya. Sa isip ni Miko, kumislap ang panata. Hindi mo kailangang maging mayaman para igalang. Kailangan lang nilang makita ang pangalan mo. Pangalan mo bilang tao. Lumakad siya. Sinapo ng araw ang helmet, kumikintam parang bagong tatak, sumakay sa motorsiklo, kumaripas palabas ng parking. At sa likod niya, nanatiling nakabukas ang pinto. Nakalista na sa logbook ang leksyon. Sa ilalim ng column na incident, nakasulat ang pangalang Arnaldo Miko, Rider. At sa yet another column, sunod na linya, Notes, highlighted importance of courtesy, CEO Directive. Kinahapunan, kumalat sa group chat ng buong North Meridian, screenshot ng memo. Effective immediately, all building guards and staff must extend full courtesy to delivery personnel. Violation is subject to suspension. Sa bahay, binuksan ni Miko ang sobre. Inilagay muna sa aparador, mas inuna ang pagyakap sa inang may ubo, sabay abot ng noodles at sabaw. "Ma," mahinang wika niya. "Minsan pala ang pangalan lang sa resibo ang magpapatahimik sa malaking mundo, pero mas maganda kung kahit walang pangalan, may respeto na agad." Sa labas, humihinga ang lungsod sa traffic. Sa bawat kanto, nagmamaneho ng motor, nagbibisikleta, naglalakad ang libu-libong mga Miko na dala ang boses na madalas isang tabi. Ngunit mula ngayong araw, sa tore na iyon, ipinaskil sa lobby TV monitor ang quote ng CEO. "Respect is paid forward. Start with the riders who keep us moving."
At sa sunod na Biyernes, si Mateo mismo ang nag-abot ng malamig na tubig kay Miko. "Boss, salamat sa pag-unawa kanina. Pasensya na." Habang nakaukit sa uniform niya ang brand new patch, "We serve with courtesy." Halos maiyak ang rider pero tinapik na lang ang balikat ng guard. "Ayos lang, sir, basta sa susunod, kabaitan naman ang salubong." Sinagot ni Mateo ng mahigpit na saludo na noon lang natutong yumuko hindi lang dahil utos kundi dahil bati na ng makataong puso.